Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius. Ngayong araw ng Linggo, Pebrero 9, 2025, maaaring mapansin mo ang isang banayad na pagbabago sa iyong puso at isipan. Ang mga salitang nais mong ipahayag ay tila nahulog sa pagitan ng iyong mga iniisip at nararamdaman, parang hindi mo kayang ilahad ang iyong mga pangangailangang emosyonal. Habang nagaganap ito, mahalaga na yakapin mo ang hamon na dala ng ganitong sitwasyon. Sa halip na madismaya o mag-alala, tandaan na ang ganitong mga sandali ay isang pagkakataon upang mas mapalalim ang iyong pagkilala sa sarili at sa iyong mga relasyon. Ang pagtanggap sa iyong kakulangan sa pagpapahayag ay magbubukas ng mas maraming pinto para sa personal na pag-unlad at pagpapalawak ng iyong emosyonal na kaalaman. Ang pakiramdam ng inggit ay maaaring mag-surface sa iyong isipan sa ilang mga pagkakataon ngayong araw, na magdudulot ng kaunting anino sa iyong mga layunin. Maaaring mapansin mo ang paghahambing mo sa iyong buhay at sa buhay ng iba, at magdudulot ito ng mga katanungan sa iyong sariling halaga at tagumpay. Ang ganitong pakiramdam, bagamat likas at normal, ay isang magandang paalala na magsimulang magpasalamat at pahalagahan ang iyong natatanging landas sa buhay. Bawat tao ay may kanya-kanyang takdang oras at kwento, kaya't hindi mo kailangang itulad ang iyong mga hakbang sa mga hakbang ng iba. Sa halip, dapat mong pagtuunan ng pansin ang iyong personal na pag-unlad at magbigay halaga sa mga bagay na natutunan mo at patuloy na matututuhan sa iyong sariling landas. Ngayon, habang pinapanday ang araw ng mga posibleng pagbabago at pagninilay, maglaan ng oras upang mag-reflect at magtakda ng mga layunin na tunay na naayon sa iyong mga pangarap. Kung nadarama mong may kakulangan sa ilang bahagi ng iyong buhay, maglaan ng panahon upang pahalagahan ang iyong mga nakamit at gamitin ito bilang pundasyon para sa iyong susunod na hakbang.
Ang iyong kakayahang magbukas ng iyong puso at isipan para sa mga bagong pananaw at oportunidad ay magsisilbing gabay mo sa susunod na mga kabanata ng iyong buhay. Ibigay ang iyong sarili ng pagkakataon na magpatawad sa mga nakaraan at yakapin ang mas magaan na hinaharap na puno ng potensyal at bagong pag-asa. Habang ang buwan ay nakatadhana sa posisyon ng Cancer, isang napakagandang pagkakataon ang nagsisilbing gabay sa iyo upang makamtan ang balanse sa pagitan ng iyong tahanan at iyong karera. Sa araw na ito, maglaan ng oras upang alagaan ang iyong emosyonal na pangangailangan at bigyan ng pansin ang iyong mga mahal sa buhay. Ang enerhiya ng Cancer ay nagpapalakas ng iyong pangangailangan para sa seguridad at pag-aalaga, kaya't maglaan ng oras upang pahalagahan ang iyong tahanan at pamilya. Gayun din, mahalaga na isama mo sa iyong mga plano ang iyong mga ambisyon sa trabaho at personal na buhay. Bawat aspeto ng iyong buhay ay may mahalagang papel, at ang pagsasama ng mga ito ay magdadala ng higit na balanse at kasiyahan sa iyong araw. Habang ang iyong karera ay nagsisilbing bahagi ng iyong identity, ang pagiging komportable at ligtas sa iyong tahanan ay magbibigay ng lakas upang patuloy na magsikap at magtagumpay. Pag-isipan mo kung paano mo maiiwasan ang labis na stress na dulot ng pagiging abala sa trabaho at alalahanin na ang pag-aalaga sa sarili ay may malaking papel sa iyong personal na tagumpay. Mahalaga na magkaroon ng oras para sa pagninilay at pag-reflect, ngunit hindi rin dapat kaligtaan ang pag-aalaga sa iyong mga relasyon. Sa pagiging bukas at sensitibo sa mga pangangailangan ng mga tao sa iyong paligid, mapapansin mo na nagiging mas maligaya at mas matagumpay ka sa iyong mga hakbang. Maglaan ng oras para sa iyong pamilya at mga mahal sa buhay, ipakita ang iyong malasakit at pagmamahal. Makikita mo na ang pagiging tapat at maasikaso sa kanila ay magdadala ng mas malalim na koneksyon at pagmamahal. Ang mga pagkakataon ng araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas at inspirasyon upang magsimula ng mga bagong hakbang. Kung may mga aspeto ng iyong buhay na nararamdaman mong hindi pa natutugunan, magbigay ng oras para masusing pag-isipan kung ano ang mga hakbang na kailangan mong gawin upang makamit ang mga bagay na nais mo. Hindi mo kailangang magmadali, ngunit magsimula sa mga maliliit na hakbang at ituloy ang mga ito ng may tiwala at positibong pananaw. Tandaan na ang iyong tagumpay ay hindi lamang nakasalalay sa mabilis na pag-abot sa mga layunin, kundi sa kalidad ng iyong mga hakbang at sa pagiging matatag sa kabila ng mga hamon.
Magandang pagkakataon ito upang mag-focus sa iyong mga pangarap at ipagdiwang ang mga maliliit na tagumpay. Magtiwala sa iyong kakayahan na makamit ang lahat ng iyong mga layunin, at huwag kalimutan na ang iyong pag-unlad ay isang paglalakbay, hindi isang patutunguhan. Ang bawat hakbang ay mahalaga, at ang bawat hakbang ay magdadala ng mga leksyon na magpapalalim sa iyong pagkaalam sa sarili. Ang iyong swerteng kulay ngayong araw ay asul, na magbibigay ng kapayapaan at kalinawan sa iyong isipan. Ang lucky numbers mo ay 3, 7, at 11. Ang paggamit ng mga numerong ito sa iyong araw-araw na buhay ay maaaring magdala ng mga pagkakataon at tagumpay. Ang aquamarine na kristal ay magsisilbing proteksyon at magpapalakas ng iyong emosyonal na lakas. Makakatulong ito upang mapanatili ang iyong kalmado at balanseng pananaw sa mga sitwasyon. Ang maswerteng gawain ngayong araw ay ang pagtutok sa iyong mga relasyon at ang pagpapakita ng iyong malasakit sa mga mahal sa buhay. Maglaan ng oras para sa pagninilay, at hindi mo lang madarama ang kaligayahan, kundi madarama mo rin ang mga biyaya na darating sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat ka sa mga pagkakataon at pagpapala na natamo mo. Ang iyong pagiging tapat at bukas sa mga bagong oportunidad ay magdadala sa iyo sa mas magaan at mas masayang hinaharap. Magtiwala sa iyong sarili at sa mga hakbang na gagawin mo. Huwag kalimutan na ang iyong journey ay nagsimula sa mga maliliit na hakbang, at bawat hakbang ay nagdadala ng tagumpay at kasiyahan sa iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.